So what's up mga kaidolo? So ito pala mga kaidolo yung ano, yung pinapagawa natin guys na bahay. Yun, nag-aaral tayo mga kaidolo. Tapos ito pinapagawa mga kaidolo. Pinagsasabay natin yung pag-aaral natin tapos magpupundar tayo kahit paano mga kaidolo. Kasi marami tayong marami sa atin nangungusto na kesyo mahirap. Para sa akin mga kaidolo, araw-araw ang sikap, wala pa akong pahinga. Kaya magsasabi dyan na ano, advice ko sa mga kabataan dyan na mag-aaral kayo mabuti habang pinagpapaaral kayo. Kasi ako guys, ako yung nagpapaaral sa sarili ko. So pinipilit ko na yung sarili ko na mag-aral. Kasi halos yung trabaho ng papa ko, construction talaga. So hindi kaya kaya pag-aralin. Tapos yung kapatid ko, walo kayo, walo kami lahat magkakapatid. Pero sa totoo lang mga kadalo, ikwento ko lang yung ano, yung, yung bahay namin. So yung sa totoo lang mga kadalo, nasa na kami, nasa ten kami magkakapatid kasi yung dalawa kong kapatid. Yan, wala na. Pero ayos lang. Alam niyo mga kadalo, kahit marami kami magkapatid, mahirap man kami yung buhay namin. Pero pag madami kayo mga kadalo, masaya. Kasi parang sama-sama kayong kumain, gano'n. So, at least, ginagawa ko pa ng bahay na matibay para, para ano mga kadalo, what if mabagyo man baga, kumbaga mag ano mga kadalo yung, kasi mahirap kasi mga kadalo kasi nung nagabagyo kasi mga kadalo, lagi kaming nahihirapan, basang-basa kami ng ulan. So, at least sa simpleng paraan lang na matulungan ko yung aking pamilya. Ito sa patrabaho ng construction. So yung gumagawa mga kadalo ngayon, pero yung labor niya isa is, ano pa naman kasi mga kadalo, nagpahinga. Kasi alas dose pa naman ngayon. So kakatapos ko lang mag-aral. Isa ako. Nag, wala yung pahinga mga kadalo. Nabili naman ang materyales dyan. Nabili po ako materyales. So pagsabay na lang natin. Continue pa din mga kadalo. Unti-unti lang natin ito mga kadalo kasi nag-aaral po ako. Pero yun, sa kabila ng lahat, nakapag-aral pa rin. And yun. Ginagawa ko pa rin yung best ko guys, makapag-aral. So shout out pala sa mga classmate ko yan. Sa mga instruction, instructor natin. Yan, mabait naman guys yung ano, yung mga instructor namin sa paaralan. So yan, pag ano, pag mag-aral, alam nila na nag-vlog ako mga kadalo guys, hindi naman sila nagalit. Kasi alam niyo mga kadalo ako kasi nagpapaaral sa sarili ko eh. Kaya bilang panganay lang, bawal ako magpahinga. Always continue lang. Pagkatapos ko mabuhusan yung biga na to.
Beam, beam.
So kumbaga beam, ano lang to guys, um, papalitadahan muna. Kasi para maliwanag pa naman kasi sikat ng araw pa naman. Tapos yun, pakapalitada mga kanito, stop na lang. Stop na lang to para hindi magiba. Yan. Yun lang, at least nakatulong sa pamilya. Kahit bata pa, di ba? Ibang bata nga dyan, puro tambay lang. So ako mga kadalo, kasi ito mga kadalo, ito yung ano, ilalagay sa taas, pa palibot dyan, para yung ano, may saksakan ng